Hey, what's going on mga kosa? Superleik here. Good morning sa inyong lahat. For today's vlog, pupunta tayo ngayon sa LTO San Juan para magpa-renew nitong ADV. Kasi kailangan niyang i-renew. Na-release na kasi yung plaka niya. Kaya ayun, 7 ulit. Parehas siya nung motor na Rouser tsaka sasakyan ko. Parehas 7. So sabay-sabay na renew. Puro July eh. <laughs> At ayun, antok-antok pa ako. Galing kami sa ride kagabi sa Marilaque. Tapos around 2 AM na kami nakauwi at 3 na ako nakatulog. Hindi ko nga sure kung nakatulog ako eh. Feeling ko mapikit-pikit lang ako kasi kagabi hindi ako makakatulog. Kanina pa lang madaling araw. Anong oras pa lang ngayon? 6. Nagising ako ng mga 5:20, 5:30. Parang nakapikit lang ako. So tulog na lang ako mamaya pag uwi. Paparenew ako sa may LTO San Juan. Kasi yun yung kabisado ko. Negative, parang di tayo aabot. Abutin tayo ng alas 12 dun. Traffic eh. Ayaw dumaan sa bike lane, sir. Tuwid na landas. Tama yan. Sa wakas mga kosa, dito na rin tayo sa LTO San Juan. Mamaw yung traffic. Alas 6 pa lang. Bagay, pasukan na sa kanilang mga trabaho. Late na rin kasi tayo nagising. Dapat mga 5.
Yes, sir.
Emission po.
Rehistro, sir.
Emission.
Insurance, meron na?
Meron na. Let's go.
Yes sir, ano sa atin sir?
Emission po.
Insurance na sir, bago. Ay, bago.
Pwede ba magpa-xerox, sir?
Sige, bago. May insurance na ito.
Oo.
Pero na.
Thank you. So, ayun, pipila tayo. Ang dami.
So ayun, bigay muna natin yung papel nito. Tsaka yung insurance. Yun kasi yung kailangan. Yeah. <clears throat> Sige sir. My gosh. Pinagtitingin ng ka-easy. Pogi mo daw. Okay, tapos na tayo sa emission. Dito na tayo sa head office or sa mismong LTO. Papa-inspection lang muna natin para tuloy-tuloy na. Hanap lang tayo ng papagparkan. Inspection, sir.
Pa?
Inspection.
Labas na po yung papel.
Sir, alin dito yung sa inyo?
Yung original daw po.
Yan lang. Ito sa akin na to.
Bago po.
Inspect lang mga kosa.
Di ba, pa-start po. Na light sir, kaliwa. Kanan. Handbrake na lang sir. Kabila po. Park na lang. Balik na lang po kabila.
Sige sir. <clears throat> Hanap mo tayong parking. So wakas mga kosa, tapos na yung pag-renew natin dito. Tumagal lang ako sa emission. Umabot ako ng 3 hours. Dami kasing nagpapa-emission. Tapos around 6:20 na ako dumating. Kaya punuan na rin. Pero buti na lang mabilis dito sa mismong releasing ng OR. Tumagal lang talaga tayo doon sa emission. So ayun, uwi na. Uwian na tayo. Kasi magbabawi ako ng tulog. Next na lang na gagawin dito is yung change ownership. Hihintayin ko lang yung ORCR, yung original na OR para ma-process na natin. So ayun yung gastos ko dito sa pagpaparenew ko nitong ADV. 450 sa TPL o insurance. Kinuha ko siya sa Cebuana. Kasama na doon yung insurance ng rider. Tapos meron ka rin isang beneficiary. And yung sa emission naman, ang binayaran ko rin is 450 para sa motorcycle. Pag kotse naman, 500 ata. Then yung last, dito sa mismong looban, sa main office para release ng OR mo. Binayaran ko sa OR around 390. So, anong total nun? Nasa 1,290. Not bad. Okay, let's go. Woo! Wala ba ako naiwan? All goods lahat.
Malapit na rin ako sa condo. Baka dumaan na din ako. Ewan, bahala na. So ayun, dito ko na tatapusin yung video mga kosa. Thank you for watching at sana may natutunan kayo kung paano mag-renew ng inyong mga motor. Nag-renew ako sa LTO San Juan kasi mas gamay ko dito. Alam ko yung pwestuhan nila. Pero kailangan mo lang na maaga kang pumunta para mauna ka sa emission. So ayun mga kosa, thank you for watching. Always put God first before natin hawakan ng ating motor o mag-start man lang. <laughs> Always ride safe mga kosa. Peace out. Woo!